Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga karagdagang kakayahan ng mga klase sa JavaScript. Maaari mong matutunan ang tungkol sa pribadong mga ari-arian at optional na chaining kasama ang code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa JavaScript, ang pribadong mga katangian ay mga katangian na naa-access lamang sa loob ng object o klase. Ito ay nagbibigay daan sa mas ligtas at matatag na disenyo ng code sa pamamagitan ng encapsulation, upang ang direktang pagbabago o pag-refer mula sa panlabas na code ay hindi posible. Sa ECMAScript twenty twenty, E S labing isa, na ipinakilala noong twenty twenty, ipinakilala ang paggamit ng hash para tukuyin ang mga private field sa loob ng mga klase. Nagbibigay ito ng mas malinaw na paraan kaysa sa tradisyonal na JavaScript Private Convention, H A L, mga pangalan ng variable na nagsisimula sa underscore. Ito ay nagbibigay ng mas malinaw na paraan na pumapalit sa tradisyonal na mga pribadong kumbensyon ng JavaScript, tulad ng mga pangalan ng variable na nagsisimula sa underscore. Ang mga pribadong field ay itinatakda gamit ang isang pangalan na nagsisimula sa hash. Ang field na ito ay hindi maaaring direktang ma-access mula sa mga instance ng klase o mga subclass nito. Sa code sa itaas, ang hashname ay isang pribadong katangian na hindi maaaring direktang ma-access mula sa labas ng klase na person. Maaari mo lamang ma-access o mabago ang pangalan sa pamamagitan ng mga paraan na getName at setName. Tulad ng mga pribadong katangian, ang mga pribadong pamamaraan ay itinatakda rin gamit ang isang pangalan na nagsisimula sa hash. Ang mga pribadong pamamaraan ay maaari lamang tawagin mula sa loob ng klase. Dito, ang hashlogCount ay tinukoy bilang isang pribadong pamamaraan at hindi maaaring ma-access mula sa labas ng klase. Ang pamamaraang ito ay ginagamit lamang sa loob ng klase.
Ang mga sumusunod ay ang mga benepisyo ng mga pribadong ari-arian. Encapsulation, itinatago ang panloob na estado mula sa labas at pinapanatili ang pagkakapare-pareho ng datos. Seguridad, pinipigilan ang mga katangian mula sa hindi sinasadyang pagbabago ng panlabas na code. Mas pinahusay na maintainability, itinatago ang implementasyon ng mga object o klase at nililinaw ang interface na ipinapakita sa labas. Gayun din, ang mga sumusunod ay ilang mga paalala tungkol sa mga pribadong katangian. Dahil ang mga private field ay ganap na nakatago mula sa labas ng klase, maaaring maging mahirap ang testing at debugging. Kaya't mahalagang magbigay ng A P I na maaaring masusing masubukan sa yugto ng disenyo. Ang mga private field ay kumikilos ng iba mula sa ibang bahagi ng JavaScript na may prototype-based na katangian dahil natatangi ito para sa bawat instance. Bago ang pagpapakilala ng mga private field gamit ang hash, walang opisyal na syntax ang JavaScript para sa mga pribadong ari-arian. Kaya't sa nakaraan, ang mga pseudo-private na ari-arian ay ipinatupad sa mga sumusunod na paraan. Kinaugalian ng mga developer na ipakita ang private sa pamamagitan ng paglalagay ng underscore bilang prefix ng mga pangalan ng variable. Ang pamamaraang ito ay isang kumbensyon lamang, at sa praktika, ang mga ari-arian ay maaari pa ring ma-access mula sa labas. Posible ring makamit ang mga pribadong ari-arian gamit ang closures na may saklaw ng function. Sa pamamaraang ito, ang variable na salungguhit name ay nakakulong sa loob ng saklaw ng function at hindi maaaring direktang ma-access mula sa labas. Ang mga pribadong ari-arian sa JavaScript ay napakahusay sa pagbibigay ng encapsulation sa disenyo ng klase at bagay, na tumutulong sa ligtas na pagprotekta ng data. Ang notasyon na hash para sa mga private field na ipinakilala sa E S dalawang libo't dalawampu ay nag-aalok ng mas malinaw at mas ligtas na paraan ng pamamahala ng privacy kumpara sa mga tradisyonal na kumbensyon at closures. Ang optional chaining ay isang napakakapaki-pakinabang na syntax sa JavaScript para ma-access ang mga malalalim na nakanest na property ng object.
Pinapabuti nito ang pagiging mababasa at pagpapanatili ng code sa pamamagitan ng pagpapahintulot ng ligtas na pag-access ng hindi kinakailangang tiyakin isa-isa ang pag-iral ng mga partikular na ari-arian. Maaaring gamitin ang optional chaining sa pamamagitan ng paglalagay ng question mark bago ang dot o bracket notation na ginagamit para sa pag-access ng property. Ang notasyong ito ay nagbabalik ng undefined kapag ang isang dinaanang ari-arian ay null o undefined, na nagpapahintulot sa programa na magpatuloy sa ligtas na pagproseso nang hindi nagkakaroon ng error. Sa halimbawang ito, ina-access natin ang address at ang ari-arian nitong city ng objektong user. Kung hindi gagamit ng optional chaining, kinakailangan mong magsagawa ng maraming pagsusuri sa pag-iral, ngunit gamit ang optional chaining, ligtas mong maa-access ang property gamit ang isang pahayag lamang. Ang optional chaining ay naangkop hindi lamang sa mga property ng object, kundi pati na rin sa mga elemento ng array at sa mga pagtawag ng function. Sa ganitong paraan, maaari mo ring ma-access ang mga elemento ng array gamit ang optional chaining. Tulad ng ipinakita sa halimbawang ito, maaari rin itong i-apply sa pagtawag ng mga function. Kapag gumagamit ng optional chaining, karaniwan ang paggamit ng logical or o nullish coalescing operator upang tumukoy ng default na halaga kung ang isang property ay wala. Itinuturing ng logical or operator na falsy ang mga halaga tulad ng false, zero, at samantalang ginagamit ng nullish coalescing operator ang default na halaga lamang kapag ang halaga ay null o undefined. Ang mga sumusunod ay ang mga benepisyo ng optional chaining. Ligtas na pag-access sa nested objects. Sa pamamagitan ng optional chaining, hindi mo na kailangang magsagawa ng hayagang pagsusuri sa pag-iral, kaya nagiging mas maiksi ang code. Pag-iwas sa mga error, maaari nitong maiwasan ang runtime errors kahit na ang isang property ay null o undefined.
Pinahusay na readability at maintainability, lalo na kapag nagtatrabaho sa maraming nested objects, lubos na pinapabuti ang readability ng code. Ang mga sumusunod ay ilang mga paalala tungkol sa optional chaining. Ang madalas na paggamit ng optional chaining ay maaaring senyales na masyadong komplikado ang disenyo ng data structure. Dapat mong pagsikapan na magkaroon ng isang simpleng data model. Dahil ang ilang mas lumang browser at JavaScript engine ay hindi sumusuporta dito, maaaring kailanganin mong gumamit ng polyfills o transpilers. Ang optional chaining ay isang makapangyarihang tampok na nagpapadali ng ligtas na pag-access sa mga property at function ng nested object sa JavaScript. Ito ay partikular na epektibo kapag ina-access ang malalalim na nested na istruktura ng data, nakakatulong sa pag-iwas sa error at pagpapahusay ng readability ng code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sana makatulong ang video na ito na mapabuti ang iyong buhay sa pagprograma. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel, makapaghahatid kami ng mas kapaki-pakinabang na impormasyon sa iyo.